Good morning sa inyo guys, sulitin natin yung pagiging seaman for today's video.
Practice sa crossover. Ay, ay. <laughs>
Sa wakas, after ng ilang buwan sa karagatan, nakalabas na naman yung mga tito sa kalupaan. Tara, tignan natin kung gaano kaganda yung kapaligiran pag may snow. Let's go!
Hindi ka nilalamig yan, oh.
Oh, oh.
So ayun na nga guys, ito pala isa sa magagandang perks ng pagiging seaman, makapag-travel ka abroad, iba't ibang bansa, for free. Sheesh! Kaya wala tayong sasayangin na pagkakataon, sulitin yung bawat minuto. Panigurado, yung mga tito magiging happy, makakaranas na ulit ng patay sindi. Oh she! Pagkalabas pa lang ng barko guys, tumambad na kagad sa mga marino yung isang katerbang snow na lalakaran. Oh no!
Ayun oh, tignan mo Jun, Uncle Jun, dadaan dyan, bilisan mo. Ayan oh, leopard oh.
Leopard.
Ayan.
Ito, mga kagat yan.
Ayan na! Oh.
Eh, napakaangas par, may nakasalubong kaming pusang gala, pero yung balahibo pang mayaman, sosyalen, meow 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 meow.
Ay, ayan na.
Grabe, ang tibay ng pusang gala. Take note, negative fifteen pala yung klima dito. Pagkatapos magpicture-picture ng mga marino, nasa labas na kami ng puerto. Mula naman dito sa labas ng puerto guys, kailangan lang namin maghantay ng bus papuntang city. At shoutout na rin sa dalawang kababayan natin na dito nagtatrabaho, nakilala nila si Kalbong Seaman T V. Oh yeah!
Ikaw yung vlogger?
Oh. Yeah.
Kalbong Seaman T V.
Kalbong Seaman T V.
Medyo hindi rin ako makapaniwala guys, abot na pala yung beauty ng kalbo hanggang yelo. Oh she!
Mga kababayan natin dito sa Lithuania. Hey!
Ayun, dumating na rin yung service papunta sa Patay Sindi, este sa city. Sheesh! Tapos high-tech na rin pala yung pagbabayad dito sa bus nila guys, hindi ka pwedeng makapag one, two, three. Touchdown, nandito na kami sa city, pumasok agad yung mga tito sa mall para mag-shopping, yayamanin! Eh, napakaangas par, baka mga seaman yan. Shopping dito, shopping doon, tapos pag wala ng pera, tik-tik na lang ulit ng kalawang, alright! Aba matindi, meron pa ako nakitang parehas ng design, ang sweet! Pero hindi to ang tunay na plano ng kalbo, kaya humiwalay na kami ni D J Rem sa grupo. Pinuntahan namin yung mga tourist spot nila dito at syempre samahan na rin natin ng lokal nilang pagkain, Omsim! Hindi rin kasi kami nakakasigurado guys kung makakabalik pa kami sa lugar na to, kaya dapat sulitin. Unang nakita, kung tawagin nila dito guys, Black Ghost. Tapos kung nakikita nyo yung nasa likod ng kalbo, yung parang bundok ng yelo. Kastilyo pala yan guys, kaso nga lang nakasarado. Sunod na nakita, nanigas na aso. Eh, gawa sa tanso pero bawal iuwi kasi gwardyado. Boom!
Hey, limas, limas.
Habang busy magwaki si D J Rem, may nakita ko naka-life hack. Meron dalawang magkaibigang nangingisda, chilling! Hindi na nila kailangan ng freezer, automatic na yung mga inumin lalamig. Sheesh! Ang cool! Kung saang saang lupalop na rin kami inabot ni D J Rem hanggang may nakasalubong na kaming mga kabayan. Eh, napakaangas par. After ng ilang oras na lakaran, gutom na talaga si Kalbong Seaman. Let's eat! Wala nang teka-teka, kahit hindi maintindihan yung menu, laging tatandaan, piliin yung pinakamahal. Oh, she!
Binigyan kagad kami nito kaya kain agad yung kalbo. Wow, ang init ng loob pero masarap at sobrang stretchy. Pampagana pa lang pala yung guys, ito na yung tunay na in order. Eh, chibuga na, wag nyo na hintayin yung patay sindi, chocolate na lang kayo sa akin, oh yeah! Pero real talk, inabot talaga yung mga tito na madaling araw at yung iba kamuntikan pang hindi makabalik ng barko. Sheesh!